Mapapamahal ka ba or mapapamura ka sa leather?
No-brainer yan. Siguro linawin ko lang, mas tipid ka kapag genuine leather ang bibilhin mo. Kunin natin yung samples. We all know na ang genuine leather ay matibay at tumatagal. So, ibig sabihin, hindi agad ito masisira. At ibig sabihin din, hindi mo kailangan bumili ng paulit-ulit sa isang taon ng shoes at sandals. Hindi ako mathematician, pero simple lang ang computation ko dyan. Kunwari itong Lagalag Dwarf Sandals na mabibili mo dito sa Leatherista sa halagang two thousand six hundred ninety-nine na tatagal ng five years. Tignan natin to. Kunwari, divide natin yung two thousand six hundred ninety-nine sa five years. At i-divide mo pa to sa twelve months. So, lumalabas na forty-five pesos lang ang binabayaran mo kada buwan sa pag-avail nito. Sa tingin mo, nakamura ka ba o nakamahal? Pero hindi lang five years yung tinatagal nito ha. Depende pa to sa pag-iingat mo. Pero makakasigurado kang sulit ang pera mo sa genuine leather. Dito sa Leatherista, hindi kami nag-o-offer ng synthetic, faux, or vegan leather. Lahat po ng items namin dito gawa sa genuine leather. Sa synthetic leather, makakamura ka. Pero dahil sa quality ah, talaga namang mapapa, mapapamura ka eh. Pero sa genuine leather, makakatipid ka, pero mapapamahal ka. At babalik-balik ka.